Ayan guys, tignan niyo ang tutoy. Oh, come daw, come daw, come. Oh. Kasi, yes po. Oh, meron daw siya ipapakita guys. Huwag daw maingay. Oh. Open it. Open, open. Ano yan? Ayun. Nakikita niyo yan. Ang kanyang hinuling, hindi ko alam. Kinulong na sa ano, lagay ng toys, oh. Tuwang-tuwa siya rito. Ginawang alaga. Nice. Wala mang mata. Wala. Wala siyang mata. Wala siyang mata, mama. Ayun, oo, oo. Meron siyang ano, nguso. Ayan, mga gato. Mga ngagat na gano'n, no? Oh, gumagapang. Magaling ah. Nagdak ganon. Ah, okay. Eh? Pa-cute-cute pa. Nice. Opo. Hanap ka pa ng isa para may ka-partner. Opo. Diba? So, yan, pinaiinom ko ng tawa-tawa, guys. Kasi malamok dito sa aming lugar. So, puro na siya pantal sa katawan. Tapos, siguro 2 days, 3 days lang kami dito sa Pinas, nilagnat na. Kaya pinainom ko ng tawa-tawa. Awa naman ng Diyos. Ay, sus, ang daldal na, oh. Awa naman ng Diyos, nawala agad yung lagnat niya. And then sumigla siya. Oh, hindi ko naman palagi pinaiinom. Siguro 2 days. After 2 days, ganyan. Pag inom niya ngayon, after 2 days or 3 days, painumin ko ulit, ganun. Hindi naman araw-araw, baka tumaas naman ng husto yung hemoglobin. Hindi maganda. So, alternate yan. May mga pagitan namang araw. Ano po? Say hi dun sa mga ano mo. Hi! Kumusta po kayo? Opo. Ah, sige na, ubos mo na, ubos mo na yan. Natutulog na tayo.
Oh, kuya, kuya, kuy pa. Ayun. Yan, ito. Tulog na siya, Mama. Nawala, nawala siya. Where? Ah, ayun. Meron pala, andun pala, oh. Kala ko nawala. Kala ko lumusot. May pinakapaa pala yun, laruan. Ano na? Asus, pahalik-halik pa. Say na bye-bye. <laughs> Asyu, asyu, pa-cute pa. Ay, pa-cute pa, oh. <laughs> Natanggal ang kanyang ngipin kanina habang naliligo. Kasi sira na ang kanyang ngipin, so natanggal. Bye-bye na.